Wala naman sa Biblia ang salitang Trinity. Bakit pinaniniwalaan ng mga Kristiyano ang Trinity? May Trinity ba talaga? Wala ka namang mababasa sa Biblia na ang Diyos ay may tatlong persona o Trinity. Kahit i-search mo pa sa internet ang salitang Trinity in the Bible ay walang naitala nito. Ang nabanggit sa kasulatan, ang Diyos ay iisa lang. Deuteronomio Kapitulo 6, talatang 4, "Dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Malinaw na ang Diyos ay iisa lang. Kung wala ang Trinity sa Biblia, saan nanggaling ang katuruan na ito? Ayon sa mga Bible scholars, the word Trinity itself, you will never read it in the Bible. Pero ang kapahayagan ng Trinity ay mababasa natin kahit sa Lumang Tipan. Simulan natin sa Lumang Tipan, ang hiwaga ng salitang Yahweh Elohim sa Genesis Kapitulo 1 talatang 26, pagkatapos sinabi ng Diyos, "Ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Kung ang Diyos ay iisa, bakit ang ginamit na salita ng nilikha niya si Adan ay natin at atin? Sino ang kausap ng Diyos na iisa? Ang tawag ng mga Bible scholar dito ay divine plurality. Unang halimbawa, sa Genesis 18, nagpakita ang Panginoon kay Abraham. At napakita ang Panginoon sa kaniya sa mga punong ensina ni Mamre habang siya'y nakaupo sa pintuan ng tolda ng kainitan ng araw. May tatlong lalaki na nagpakita kay Abraham at ang isa rito ay tinawag niyang Panginoon. Umalis ang dalawang anghel upang ibigay ang hatol sa Sodoma at Gomora. At ang isa ay naiwan kasama si Abraham. Ang nakipagtawaran si Abraham sa Panginoon na kung may makita siyang matuwid na tao sa Sodoma, gugunawin niya pa rin ba ito? Neded, umabot sa 10 matuwid na tao ang tawad ni Abraham at sumagot si Yahweh, hindi na niya gugunawin ang Sodoma alang-alang sa 10 matuwid. Fast forward tayo sa Genesis Kapitulo 19, talatang 24, nang magkagayoy nagpaulan ang Panginoon sa Sodoma at Gomora ng azufre at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. May dalawang Panginoon na binanggit sa Kapitulo 19. Isang Panginoon na nagpaulan ng apoy at asupre buhat sa langit at ang Panginoon na sa lupa na kasama ni Abraham. Paanong dalawang Panginoon ang nagpahayag sa iisang panahon o time zone kay Abraham? Ang tawag ng mga Bible scholar dito ay divine plurality. Sa aklat ni Hosea Kapitulo 1, nagsasalita ang Panginoon at nakikinig lamang si Propeta Hosea.
Sa talatang 7, ito ang sabi, "Ngunit ako'y maaawa sa sangbahayan ni Juda at ililigtas ko sila sa pamamagitan ng Panginoon nilang Diyos, at hindi ko ililigtas sila sa pamamagitan ng busog o sa pamamagitan man ng tabak o sa pamamagitan man ng pagbabaka o sa pamamagitan man ng mga kabayo o sa pamamagitan man ng mga mangangabayo." Si Yahweh ang kausap ni Hosea, ngunit sinabi ni Yahweh na ililigtas sila ng Panginoon nilang Diyos. Sino ang Panginoon nilang Diyos ng Israel? Ang tinutukoy ni Yahweh ay si Jesus, ang magliligtas sa bayan ni Juda sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Isa pang pagpapatunay ng divine plurality sa Isaias Kapitulo 63 talatang 8, sapagkat kaniyang sinabi, "Tunay, sila'y aking bayan, mga anak na hindi magsisigawang may kasinungalingan." Sa gayoy siya'y naging tagapagligtas sa kanila. Si Yahweh ang nagsasalita at may tinukoy siyang siya ay magiging tagapagligtas nila. Si Jesus ang tagapagligtas na siyang pinangakong Mesyas. At sa talatang 10 ay may namanglaw. Ngunit sila'y nanganghimagsik at namanglaw ang kaniyang banal na espiritu, kaya't siya'y naging kaaway nila at siya rin ang nakipaglaban sa kanila. Ang nagsasalita si Yahweh, may tagapagligtas ang Mesyas, at may banal na espiritu na namanglaw. Walang tuwirang salitang Trinity o tatlong persona ng Diyos, ngunit may malinaw na kapahayagan ng tatlong personalidad ng Diyos. Mas higit ang kapahayagan ng Trinity sa Bagong Tipan. Sa aklat ni Lucas mababasang nagpabautismo si Jesus kay Juan. Lucas Kapitulo 3, talatang 21 hanggang 22, nangyari nga nang mabautismuhan ang buong bayan na si Jesus ay binautismuhan naman at nang nananalangin ay nabuksan ang langit at bumaba sa kaniya ang Espiritu Santo na may anyong katawan tulad sa isang kalapati at nanggaling ang isang tinig sa langit, "Ikaw ang sinisinta kong anak, sa iyo ako lubos na nalulugod." May tinig sa langit na tinatawag natin Ama. Nagpabautismo si Jesus na siyang anak, bumaba sa langit na parang kalapati, ang banal na Espiritu. Sa aklat ni Juan Kapitulo 14, mga talatang 16 hanggang 17, mismo si Jesus ang nagpakilala sa tatlong persona ng Diyos, "At ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng ibang mga aliw upang siyang sumainyo magpakailanman. Sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan, sapagkat hindi nito siya nakikita, ni nakikilala man siya, siya'y nakikilala ninyo, sapagkat siya'y tumatahan sa inyo at sasa inyo." Ang nagsasalita si Jesus, isang persona, dadalangin siya sa Ama. Ikalawang persona, magpapadala ng mang-aaliw, Santong Espiritu, ikatlong persona, At ang pinakahuli, nang siya ay paakyat na sa langit, lubusan niyang pinakilala ang divine plurality o Trinity. Sa Mateo Kapitulo 28, talatang 19, dahil dito magsiyaon na nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Ama ay kumilos sa pamamagitan ng salita noong unang panahon sa pamamagitan ng mga propeta. Ang Anak na siyang tagapagligtas ng sanlibutan ay kumilos upang tuparin ang tipan ng Diyos sa mga tao. Ang banal na Espiritu na siyang kumikilos at nagsasakatuparan ng mga pangako ng Diyos sa kaniyang buong katawan na siyang iglesia. Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo sa pag-aaral natin ng mga aral ng Diyos. Pagpalain kayong higit ng ating Diyos na makapangyarihan.